Sawa. Anong pangako mo ngayong araw na ito?
Hindi na ako magagalit.
Tunay yan.
Oo nga.
<laughs> Hindi pa nga nag-uumpisa, galit ka na naman agad.
Hindi na. Hindi ako galit.
Hindi na magagalit.
Mm. Promise.
Promises.
Oo nga.
<laughs> Huwag ka muna magalit. Wala pa isang araw, hindi pa natatapos na isang araw eh.
Basta pangako ko ngayong buong araw, hindi ako magagalit sa iyo. At papakabuti akong asawa sa iyo.
Meanwhile.
Sawa. Pwedeng pasuyo.
Ano?
Ang pinagkainan natin paligpit.
Yeah! Mamaya na. Sabi naman, hindi ka pa makapagligpit eh. Kaya kaya mo na yan.
Anong pangako mo kanina? Anong pangako mo kanina?
Sinabi ko lang hindi ako magagalit, pero hindi ko sinabing hindi ako mag ako ang magliligpit.
Hindi, galit ka na agad. May kasuyo.
Hindi ah. Hindi ako nakapangako hindi ako magagalit sa iyo. Hindi ka man lang makapagligpit na eh. Dapat ikaw na nagawa na rin. Wala ka naman.
Napakasipag naman ng aking asawa ngayon. Bawal magalit yan, asawa.
Hmm.
Bawal magalit.
Dapat ikaw na nagliligpit eh. Wala ka namang ginagawa. Paupo-upo ka lang.
Napakasipag. Tumingin ka muna din eh. Nakangiti.
Kung kaya ang magligpit, wala ka namang ginagawa. Ako yung maraming ginagawa eh.
Sabi bawal magalit.
Hindi nga, ah. Sinasabi ko lang.
Ay, di na. Tingin ka muna. Yung tingin ng nakangiti. Masayang naghuhugas. Masaya.
Sino ba sa sa, sa nagliligpit?